Okay, okay, okay.
Sige, lisayong siya nga.
Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Okay, okay.
Siya singgit.
Okay. Nira lang, nira lang, oh. Ah, ito na ko. Ah, ito na ko. Bye-bye. Bye-bye. Ito na si Granny.
Nasuko siya.
Isa ka na lang. Okay, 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 okay.
Bye-bye.
Lali na bigas niya. Ants na lali. Dali ka na, ants niya. Dali na yun.
Tanaw na lagi daw.
Dali. Ah, basta ba? Ah, dali, dali, dali. Dali, ants na dali.
Giging babo.
Nanggigil.
Ay!
Ako na nagatingog ng Bless siya.
Okay, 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 okay. Okay, okay.
Circle of ten.
Wito!
Check out all the details on Facebook.
Tawagan ka, Pips. Ano ba?
Cobra Energy Drink, Lakas ng Pinas presents Pinoy Pride.
Kabe, kabe.
Tutu! Gabi, tutu!
Okay, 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 okay.
Sa laban na ito, hindi ako nag-isip na matalo.
Okay, okay. Ah, ito na ko, be.
Para sa Bacolod, Nahasa sa Cebu.
Okay, kuno niya ko.
Ang rising star ng
Okay, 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 okay.
Nanawag ko sa ring.
Espanya, para sa bayan.
Tara ko no. Apil kartahan.
Pinoy Pride twenty-two. A Revenge Special telecast October twenty-second sa A B S C B N. This special is presented to you by Cobra Energy Drink.
Ito na lang, ha? Ha? Okay, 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 okay. Okay, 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 okay.
<laughs> Ayo, diya dapit ma. Bako na papatok ng picture picture na lang ma kay ron.
Dili lang, oh. Picture, picture. Be, talang ko, be. Ato na lang talita. Malakaw na ang mga tigulang ta. Ta. Ta, talakaw na tata. Alin na nay, alin na nay.
Use Eskinol.
Magaan ang feeling.
Causes pimples. No to dirt, no to pimples.
<laughs>
Okay, okay, okay. Lalay, ants niya, ants niya, dali. Paakong di ka karon ba?
Iya, may gitumban.
Magaan ang ulo.
Paakong di ka karon ba? Okay, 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 okay. Okay. Okay, okay, okay. Okay.
Kiss na lang sa baby, babe.
Sunod, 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 ko.
Kiss sa baby.
Hubog ha.
Mamag nga hubog. <laughs>
Paki sa baby, kiss sa baby.
Kiss na lang sa baby.
Picture, picture.
Picture, picture.
Shock, shock, shock. Shock, shock, shock.
Hadlok mga kauban ko. Shock, shock, shock. Gabi.
Ganun ba?
Da.
Hadlok mga Shock, shock, shock.
Uban ko.
Ang hands, usahan katong hands gani. Shock, shock, shock.
Kabilang si Michael Lopez, labing siyam na taong gulang,
Hmm, arte man lagi ba.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
nagtapos sa kursong Bachelor in Applied Deaf Studies sa De La Salle College of Saint Benilde.
Head, head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
May kapansanan sa pandinig si Michael pero nagpursiging magtapos ng kolehiyo at hirangin pa bilang magna cum laude.
Head. Kailan pag head.
Yung family ko po, um,
Ay, ground yung ang
Tara oh, nikanta na oy.
nakita ko po yung um, kalagayan namin sa buhay na importante magkaroon ako ng background sa education.
Head, shoulders, knees, knees. Asan knees? Head, head,
Sa edad na
<laughs>
Abi.
shoulders, knees and toes.
na
Yung nag-jump, nagmarcha na po do.
Knees, asan knees, be? Knees.
Nagmarsa.
<laughs>
Yeah.
Okay, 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 okay.
Nabuhay ng magulang ni Michael, ikaunti sa buhay,
Lang. Okay, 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 okay. Okay.
Head, shoulders, knees and toes.
nagsikap siyang itaguyod ang kanyang pag-aaral.
Sang knees, be?
Naging scholar si Michael sa College of Saint Benilde.
Knees, knees, knees.
Enggak.
Buhat po ng elementary, nag-high school, ganun din po.
Hello? Hello?
Kaya proud na proud po ako sa anak ko.
Head.
Ay, dili uso ang sakat-sakat, sakat-sakat.
May payo si Michael sa mga gaya niyang P W Ds o persons with disabilities.
Huwag po nilang isipin na may
Iskot.
Wala di ko.
pagkukulang sila.
Uy, ako lang dito simento ba?
Isipin po nila sila yung tao rin na merong mga gifts na
Ayaw lagi
Takarong dito.
bigay ni God.
pag kuan kay
Magna cum laude, amang.
Balak ni Michael na maging guro at makatulong sa mga
Amang og bungol.
Tabi.
mag-aaral na may kapansanan gaya niya.
Magna cum laude, ah.
Isang tunay na inspirasyon si Michael na
special education man na sila sa braille ilang lagi mo
Sure kayo. Pero gyapon na, dyan na gyapon mo kay
naniniwala
gani.
Okay, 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 okay.
na magkaroon ng saysay
Okay,
Sig balik uy.
buhay.
okay. Okay, okay.
Arnel Mercado, Patrol ng Pilipinas.
ay nasad.
Hadlok mga kauban ko. Shock, shock, shock.
Shock.
Da, shock, shock, shock oh.
Da, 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 da.
Yung shock, shock, shock ano. Magnangaruwas. Shock, shock, shock. <laughs> Honest to promise.
Okay, okay, okay.
Taan na rin siya.
Ah, ah, sindugan.
Honest to promise.
No,
Sabi niya dingding na.
Honest to promise.
Okay, okay, okay.
Eksklusibong nakuha na ng A B S C B N News ang unang public appearance ni Phil matapos ang kumpirmasyon ni Angel at Phil na hiwalay na sila.
Toot. Ay, mga.
<laughs>
Kahapon, lumabas ang official statement ni Angel tungkol sa hiwalayan nila ni Phil.
P B B, honest to promise.
Naging maayos naman daw ito, pero hindi niya binanggit ang rason ng breakup.
Honest to promise.
Nanghinga ng reaksyon si Phil tungkol sa hiwalayan.
Okay, okay. Kere Bobs, kere Bobs, kere Bobs.
Ang kapatid naman ni Phil sa pinagdaraanan.
Kere Bobs, kere Bobs. Okay, okay, okay. Kere Bobs, kere Bobs.
La, ah, gulay oh. Ah, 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 gulay.
Ah, ah, ayoko ng gulay. <laughs>
Da, ala.
Agay, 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 gulay. Uy, di ko pasilan.
<laughs>
Suka ka to.
Ay, gulay.
Ano na, gulay-gulay man na.
Ay, gulay. Oh, oh, oh.
<laughs>
Patrol ng Pilipino.
La.
Ngayon ang huling araw ng kampanya para sa barangay elections.
Yung mga huling araw lang yun.
Balikan nga po natin ang ilan sa malafiyestang eksena mula sa bahay ng candidate hanggang sa
Kere Bobs, Kere Bobs, Kere Bobs. Kere, Kere Bobs, Kere Bobs, Kere
Kiri whoops mo mo naman, whoops.
Kere whoops man ama oy.
Whoops, kiri whoops.
Oh, Kere Whoops, Kere Whoops, Kere Whoops.
Whoops ko na whoops. Whoops, kiri whoops.
Oh, Kere Whoops, Kere Whoops, Kere Whoops.
Lingkod na ba siya di na magtanaw.
Kere Whoops, Kere Whoops.
Bless.
<laughs> Ma.
Ikaw nang be?